Imbes na magpatasa ng lapis sa topnotcher bilang pampaswerte bago sumabak sa board exam, pinili ng isang engineering graduate na magtasa sa puntod ng kanyang yumaong ama. Marami ang naantig sa ginawa ni Henry Tenorio, ang twenty-five-year-old na topnotcher mula San Luis, Aurora. Sa likod ng viral video na ito, ano nga ba ang pinagdaanan ni Henry bago niya nakamit ang matamis na tagumpay?
When I plan to take the board exam in year twenty twenty-three, inilihim ko po siya sa nanay ko. Ang gusto ko po kasi noon, ipapatasa ko yung lapis ko sa magulang ko para i-honor sila. Yung mga panahon na yun, super laki ng nararamdaman kong pressure, anxiety. So sabi ko parang kailangan kong i-unload yung feeling na to. And since hindi pa rin ako nakapagtasa ng lapis, since nilihim ko siya kay mama, mainam na bisitahin ko na rin siguro yung puntod ng papa ko. Pumunta ako doon, linis yung puntod niya, nagtirik ng kandila. Sinabi ko sa kanya kung ano yung mangyayari sa mga susunod na araw na two days from now, magti-take na ako ng board exam. Pangako ko na pagbalik ko, engineer na ako.
Natupad ni Henry ang kanyang pangako matapos siyang mag-top four sa Agricultural and Biosystems Engineering Licensure Examination noong twenty twenty-three. Malaking bagay para kay Henry ang tagumpay na ito, lalo na sa mga pagsubok na naranasan ng kanyang pamilya mula nang pumanaw ang kanyang ama.
Seven years old ako nung namatay yung tatay ko. Malinaw na malinaw sa alaala ko kung paano siya naging mabuting ama. But unfortunately, maiksi lang yung buhay na ginugol niya dito. He died in a vehicular accident, motor accident. Malaking adjustment siya kasi nung nawala siya, bata pa kami. Parang lahat kami kailangan namin mag-step up. Natuto kaming mag-alaga ng kapatid namin kahit bata kami. Parang natuto na kaming gumawa ng gawaing bahay habang naglalaro. Ganon. Alam na namin kung anong oras kami uuwi para magluto ng pagkain, para matulungan yung nanay namin.
Para makatulong sa kanyang pamilya, naging working student si Henry noong high school. Nagtrabaho siya bilang service crew at tutor. Bago mag-college, nakakuha siya ng scholarship sa Central Luzon State University, kung saan siya nagtapos bilang cum laude. Ngunit habang nagre-review para sa board exam noong twenty twenty-two, naapektuhan ang kanyang mental at physical health. Dahil dito, napagdesisyonan niyang huwag muna ituloy ang exam upang unahin ang kanyang kalusugan. Noong nakaraang taon, itinuloy na ni Henry ang kanyang pangarap.
So nung nag-skip po ako ng board exam in year twenty twenty-two, uh, nag-resort po ako na mag-enroll sa graduate school, pursue my master's degree in agricultural engineering. So habang nagre-review po ako ng sarili ko for board exam, I was also juggling my schedule sa graduate school. Binabalance ko talaga siya. It was a constant struggle with, sa time management. Yung pagkatapos ng klase, hindi naman agad nakapag-aral kasi pagod na rin yung katawan, pagod na rin agad yung utak. Gigising na lang ako ng madaling araw kapag hindi ko kinakayang mag-aral na ng gabi.
Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan, nagbunga ang pagsisikap ni Henry. Matapos malaman ang resulta ng kanyang exam, hindi niya nakalimutang bumalik sa puntod ng kanyang ama upang ipaalam ang magandang balita.
Lumabas kasi yung result a week before ng birthday niya. Talagang pinuntahan ko siya doon. Binalita ko talaga sa kanya na, "Papa, sabi ko sa'yo, pagbalik ko, engineer na ako and bilang isang topnotcher pa."
Sa lahat ng pinagdaanan ni Henry, may natutunan siyang mahalagang leksyon tungkol sa kahalagahan ng paghihintay at hindi pagmamadali sa buhay.
Hindi lang pala lahat ng magaganda nakikita kapag ikaw lagi nauuna sa finish line. Sometimes, mas ma-appreciate mo ito kapag tumigil ka panandalian, dumaan ka sa paghihintay, doon na kailangan mong humakbang ng isa paatras. Yung mga plano natin sa buhay, kung para ito sa atin, hayaan natin na si God ang mag-take control.